So malinis yung area guys. So, tingnan nyo. Masasabi natin malinis naman din. Ano? Itong area to, bago lang ako, mag-uumpisa pa lang ako. Okay. So nasa kitchen tayo. Malinis naman siya. Pero papakita ko sa inyo na ngayon lang nilinis to. So yung gamit nila kanina, nasa CR tayo. Hindi niligpit. Hindi na binalik. So iniwan na lang yan. So yung mop. Yan. Yan. Dumi. So sa kitchen kasi, wala siyang drainage. Walang drainage to. Lahat ng dumi sa kitchen, dito ang punta sa may CR. Yan. Drainage. So, itong area na to, malinis naman siya. So, nahalata siya, no, na ngayon lang nilinis. So, tingnan nyo, madumi. Tapos yung kalan, may mga natira pa. Tapos yung basuran, ipinatong dyan. So, nagmadali na kasi ang out nila ay alas 9. So, anong oras? Ay, nawala tayo. Anong oras na ba? Ilang. So, nawala tayo ulit. So, nakita ko na yung oras. Alas 10 na. 10:08. So, stock room. So, malinis siya. Malinis naman kung sa linis. Pero sana, gawin nilang araw-araw yung linis. Hindi lang sa may schedule ng pest control. Ano? Ayan o. Madumi. Halatang ngayon lang sila naglinis. Tapos may isa pang staff dito, sabi nila, wala na daw akong papatayin kasi malinis na. Wala na daw akong papatayin ipis. So, yan o. Yung plastic kung saan saan nakaano. So, ito naiwan to.
Sana laging ano, yan, hindi na ayos yung panghugas. Kasi nga nagmadali nang umuwi. Oh, may isa pa oh. Totoo lang, kung malinis naman talaga kasi yung area, mahihirapan magkaroon ng madaming ipis. Magkakaroon man ng ipis yan, iilan lang. Hindi ko alam kung bakit naglilinis lang to sa tuwing may pest control. So, malinis ano? Pero hindi ganun kalinis. So hanggang dito na lang. Bye-bye.